Punta tayo dyan, bili tayo ng sapatos dyan ni Mister. Bakit? Ah, ay, ay, ay. Ay guys, ako'y naupo din eh, nabili ng sapatos si Mister. Ako'y pagod na ang inyong inday. Ayun, nakakuha na pala. Ay, mali. <laughs> Ayan oh, nakakuha na si Mister ng sapatos. Ako'y pagod na pagod na kasi.
Pantarbaho.
Ayun oh. Bumili kasi siya ng sapatos. Nagpunta kami doon sa kabila, sa Iper. Eh, nakita namin sa umpisa, doon sa unahan. Ay, di kami nakabili. Butit may si, kahit si, ano, Pantarbaho siya.
Pantarbaho to.
Ay, favorite nito ang kulay niya eh. Red at saka Red and black.
Paborito.
Ayan oh, ito na. Malambot lang. Malambot-lambot sa paa. Medyo mahal nga ng 10 euro. Ay, di yun na. At magtatrabaho pang ano, maghaponan. Bali, 51 euro laang. Saldi siya. Ang dami oh. Yung sa mga magtatrabaho, ayan, dito kayo sa, ano pangalan nito, anak? Ayan, dito sa, ano, ang pagkabulol, ang hirap ng bulol. Ah. At kami nakabili din ng, ano, din kami, aray, mura laang, ayan oh. 50, ano yung Ayan guys, uwi na tayo. Nakabili na ng sapatos si Mister doon sa Leroy Merlin yun. Doon sa ating binila ng sapatos, nakabili si Mister. Uwi na, ano na, 6:30 na ng hapon. Sa bahay na kami kakain at ano, may niluto naman ang inday. Ayan, salamat po sa panonood. Yan, magandang gabi po sa inyo lahat. Ito yung ating kakainin. May salad tayo diyan at saka tinapay. Yan, sandimakmak na tinapay. May kotoleta tayo dyan. Ito yung aking ginawa. At iyang, ano, salad dyan. Oh, kain na kayo, mister. Ariyan sa aking anak. Oh, tayo muna ngayon ay kambing. <laughs> Joke lang. Oh, kasi nagmamadali, pero masarap yan, masustansya. Yung ating salad po, may carrots yan. At kung yung iba-ibang, ano, iba't ibang klaseng, ano, gulay. O, kain na. Hi guys, ipa-flex ko lang sa inyo. Diyan sa atin sa Pinas, din sa Italy, eh, iyan ay. Ang haba ho na rin, <laughs> kalahating metro. Kalahating dipa ang tinapay ho din eh. Pare, eh, malambot naman ho siya. Tawag din ay ciabatte. Pero, maraming klase ng ciabatte. Medyo merong matigas. Kalahating metro ang haba ng tinapay na rin. <laughs> Yan ang aming kakainin mag-iina. Ayan o, ang akin. Naumpisahan ko na.
Diba?
Kain po kayo.
Gawa mo
Ng hapunan. Aray, ang ginawa ko, kotoleta. Kanina bago kami umalis, nagluto kami doon ng gulay. Dapat kami kakain sa McDo. Sabi ko, wag na. At meron man din eh, niluto. Para tipid-tipid naman, ang mahal ngayon.
Harap. Itong ginagamit ko. At sa ito balsamic ko. Natuto na rin si Mr. Dati ito hindi nag-ano. Nagamit ang atseto. Masarap din na rin sa mga karne. Ginagamit ko rin sa mga karne. Lo, sinira ng takip ng aking mga anak.
Iyo. Ako?
Ay, si Mr. pala. Naka, wala na.
Ano? Nandin, nasa huli po. Yug-yug.
Gagamit din lang yan eh.
Ba, eh, sobrang dami naman eh, ano, aasim. Oh, ang dami pa narihan eh, oh. Kap. Siya, sige ho. Salamat po sa panonood.